Bago mo siraan ang isang tao, siguraduhin mo muna na malinis ka. Bago mo ilabas lahat ng baho ng iba. Pero yung sarili mong baho, tinatago mo? Bago ka magpasikat, dapat sa tama at malinis na paraan. Huwag yung maninira ka ng kapwa mo para lang mapansin ka. Ano, pasikat lang? Yan ang mga taong feeling perfect. Ang tingin nila sa sarili nila, napakalinis. Lahat ng tao may bad side. Kaya manalamin ka muna bago ka manghusga. Madami ka namang nagawang mabuti pero sa isang mali, di na nakikita yung nagawa mong mabuti sa kanila. Ganon talaga yung mga taong kulang sa pansin. Kahit mali sa mata nyo at labag sa paniniwala nyo, wala pa rin kayong karapatan manghusga ng kahit sino. Hindi nyo alam kung ano ang pinagdaraanan sa buhay ng bawat tao. Lahat tayo ay nagkakamali. Mas hindi kaaya-ayang tignan ang mga taong nagmamalinis.